Hindi lahat ng kasaysayan ay naiuwi. May mga pahina na naiwan sa karagatan, mga tala ng ating mga ninuno na lumayag patungong Mexico at doon nanatili sa mga aklatan ng mga banyaga. Noong panahon ng Galleon Trade, hindi lang seda, pilak at rekado ang bumibiyahe. Kasama rin ang mga ulat ng mga misyonero, mga liham ng mga gobernador general at mga tala tungkol sa pamumuhay ng mga Pilipino. Ang mga dokumentong ito ay isinakay mula Maynila patungong Acapulco at pagkatapos ng ilang taon, ang iba ay dinala pa sa Sevilla at Madrid. Mula roon, naging bahagi na sila ng mga arkibong hindi na muling nabuksan ng mga Pilipino. Sa Archivo Histórico de Indias sa Sevilla, matatagpuan ang libu-libong ulat mula sa Gobierno General de Filipinas. Makikita rito ang mga kautusan ng mga gobernador, mga report ng mga pari, at mga tala tungkol sa mga pag-aalsa sa iba't ibang lalawigan. May mga ulat tungkol sa mga rebelyon sa Ilocos, misyon sa Mindanao, at mga paglalarawan ng mga kaugalian ng mga Indio. Ang mga papel na ito ay nakasulat sa lumang Espanyol, may halong Latin at Tagalog na isinalin ng mga tagasulat sa panahong iyon. Sa Archivo Histórico Nacional sa Madrid, may mga tinatawag na Cartas Reservadas, mga lihim na ulat at komunikasyon ng mga obispo, arsobispo at mga opisyal ng pamahalaan. Ilan sa mga ito ay naglalahad ng mga himala, mga kaso ng erehe, at mga pagtatalo sa pagitan ng simbahan at pamahalaan. Mayroon ding mga listahan ng mga Pilipinong ipinadala sa Mexico, mga paring tinanggal sa pwesto, at mga planong pagtatanggol sa mga karagatan ng Visayas laban sa mga pirata. Sa Mexico City naman, sa Archivo General de la Nación, naroon ang mga dokumentong may kinalaman sa mga Pilipinong nakatawid ng dagat. Maraming ulat tungkol sa mga Indio na lumaban sa mga rebelde sa Amerika, mga manggagawa sa daungan ng Acapulco, at maging mga babaeng taga-Visayas na naging tagapag-alaga sa mga kumbento sa Puebla. May mga tala rin ng mga Pilipinong sundalo na nakilahok sa mga ekspedisyon sa Pasifiko at mga dokumento ng mga pamilya na tinatawag noon na Manileños de Mexico. Ang lahat ng ito ay mga piraso ng ating nakaraan, mga hibla ng kasaysayan na nakasabit sa mga stante ng mga banyagang aklatan. Marami sa mga pangalang nakasulat dito ay hindi kailanmang nabanggit sa ating mga aklat sa eskwela. May mga pangalang Indio Escribano, Moro Piloto, Mestizo Tagalog, at China Cristiana. Sila ang mga ordinaryong taong nagbuhat ng mga produkto, nagsalin ng wika, nagligtas ng mga barko at nagpatuloy ng buhay sa ilalim ng iba't ibang watawat.
Isang dokumento mula sa sixteen oh three ang naglalahad ng ulat ng isang sundalong taga-Pampanga na ginawang interpreter sa Mexico. Isa namang tala mula sa seventeen oh one ang nagbanggit ng babaeng taga-Cebu na pinuri ng mga madre dahil sa pagiging matalino at marunong sa gamot. Mayroon ding record ng isang Moro na ginamit bilang piloto ng galyon papuntang Acapulco at tinawag ng mga Espanyol na El Mejor Navegante del Sur. Ang mga pangalang ito ay hindi kathang isip. Nandoon sila, nakasulat at naghihintay lamang na mabasa muli. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting nalilimutan ng mga Pilipino na ang ating kasaysayan ay nakatago sa mga banyagang silid-aklatan. Maraming mananaliksik sa Pilipinas ang hindi alam na ang pinakamatandang mapa ng Maynila ay hindi natagpuan dito sa atin, kundi sa Sevilla, sa isang folder na tinawag na Cartas de las Islas Filipinas, Siglo disisiete. May mga tala rin ng mga dula at awit na isinulat sa Tagalog noong panahon ng mga misyonero, at karamihan ay nakalagak sa Mexico, hindi sa Intramuros. Sa mga nakalipas na taon, may mga Pilipinong historiador at scholar na nagsimulang bumalik sa mga arkibong ito. Bitbit nila ang layunin na muling makuha o kahit man lang makopya ang mga dokumentong may kinalaman sa ating bansa. Ang tawag dito ay digital repatriation, ang pagbabalik ng ating kasaysayan hindi sa pamamagitan ng barko, kundi sa anyo ng imahen, microfilm at digital files. Isa-isa nilang binubuksan ang mga lumang papel, binabasa ang mga sulat kamay at tinutukoy kung aling bahagi ang may kinalaman sa Pilipinas. Ang mga proyektong ito ay matagal, mabagal at nangangailangan ng tiyaga. Pero sa bawat pahina na binubuksan, nabubuhay muli ang mga tinig ng mga naunang henerasyon. Maririnig mo ang mga ulat ng mga pari tungkol sa mga piyesta sa Bulacan, ang mga reklamo ng mga gobernador tungkol sa kakulangan ng pagkain, at ang mga lihim na ulat tungkol sa mga pag-aalsa sa Katagalugan bago pa man ipanganak si Rizal. Ang mga dokumentong ito ay patunay na may mas malalim na kasaysayan ng Pilipinas kaysa sa mga tinuro sa atin. Hindi nagsimula ang ating kwento sa fifteen twenty-one at hindi ito natapos sa eighteen ninety-eight. May mga pahina na hindi pa nababasa, salaysay na hindi pa nasasalin, at mga pangalang hindi pa nabibigyan ng mukha. Ang mga arkibong ito sa Mexico at Spain ay hindi dapat tingnang pag-aari ng iba, kundi bilang mga silid kung saan pansamantala iningatan ng panahon ang ating mga alaala. Hindi natin kailangan bawiin sa pamamagitan ng galit, kundi sa pamamagitan ng pag-unawa at pagsisikap. Dahil ang tunay na pag-aari ng kasaysayan ay nasa kakayahan natin na alamin ito at ibahagi sa susunod na henerasyon.
Ngayong habang muling isinasalin sa digital na anyo ang mga lumang papel, unti-unti nating nakikita ang larawan ng isang bansang mayaman sa karanasan, sa wika, at sa kabihasnan. Ang mga dokumento mula sa Sevilla, Madrid at Mexico City ay hindi lamang patunay ng kolonyal na nakaraan, kundi mga salamin ng ugnayan ng dalawang bayang nagtagpo sa dagat at nagbahagi ng dugo, wika at pananampalataya. Ang ating kasaysayan ay hindi kailanmang nawala. Ito'y hinimlay lamang sa mga banyagang estante, naghihintay lamang na muling mahapos ng ating mga mata at kamalayan. At habang binabalikan natin ang mga pahinang ito, unti-unti rin nating hinahabi muli ang ating pambansang kapagkakilanlan. Isang kwentong matagal nang isinulat, ngunit ngayon pa lamang muling binabasa.
Ang kasaysayan ay naitinta ng kahapon, ang kwento ng pag-ibig sa puso'y nakaon. Bawat alaala'y tala sa gabi, gabay sa bukas, pag-ibig ang hari. Ang hari, ang hari.